Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Yo, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Ngayong umaga <laughs> mga kalae ay nagpakain na tayo ng ating mga alagang kalapate mga kalae, ano. So yung mga inakay na lang ang hindi pa natin napapakain ngayong araw, ngayong umaga. So bibigyan ko sila maya maya. At ito yung ating mga ibon mga kalae. Yan, kumakain na sila. Oh. Yan, kumakain na. Kumakain na sila. Goods na goods na yan. So ito, bibigyan na natin ng pagkain at talagang gutom na itong mga to. Bibigyan na natin sila. Ito yung kanyang pagkain. Nilabisan ko na din to para kasi pakakawala natin sila mga kalae. Pakakawala natin sila ngayong araw mga kalae. Ayan. Ngayong umaga. Sa hapon na natin sila papapasukin ng mga alaga natin mga kalapate mga kalae. Ayan. Yan, aapat na lang yan mga kalae. Kasi nag-overfly kahapon yung ating isang ibon mga kalae. Yung ating dalawang ibon pala mga kalae, nag-overfly kahapon mga kalae. So nilabisan ko yung patuka nila ngayong umaga kasi iiwanan natin yung patuka dyan mga kalae. Dahil nga bubuksan natin tong loop natin ng pliers para makalabas sila maghapon. Sa hapon natin sila papapasukin mga kalae. So yun mga kalae, ano. So yun muna. At ito, nabigyan na natin. Lalagyan na lang natin sila ng tubig. Napakain na natin to. Napakain na rin natin to. Yan, nabigyan natin sila ng tubig. Goods na goods na yan. At ito, napakain na rin natin. Lalagyan na lang natin ng tubig mga kalae. Yan, hinuutay-utay na nila yung pagkain nila. Ito, napakain na rin natin. Yung may itlog. Ito, napakain na natin lahat. So, yun mga kalae. At meron tayo isang dagit. Ayun mga kalae. Hindi natin yan huhulihin. At yung ating dalawang young bird. Yun mga kalae, ando doon sa dulo. Yung ating dalawang young bird, oh. Yan, nandiyan dyan sa dulo na yan. Kahapon pa yan hindi kumakain ng hapon mga kalae. Hanggang ngayong umaga. So, hintayin natin yung mga bubaba. Kung bababa. Kasi mahirap silang pababain dyan kasi may dumadapo ding ibang kalapate dyan mga kalae. Na taga dun mga kalae. Sa puno na yan. Yung puno na malaki na yan ng sampalok, may kalapatihan din dyan. Dumadayo doon ng ibon, lumilipad doon. So yun mga kalae, kaya mahihirapan tayo mga kalae. Pababain yan yun, oh. Nasa taas oh, mga kalae. Yan oh. Kung makikita nyo, yan ang ating dalawang young bird. Yan, kahapon pa yan, overfly na yan mga kalae. So hindi ko na inaasahan na mahuhuli pa natin yan. O babalik pa dito yan. So okay na yan, pababayaan ko na yan mga kalae. Pero kung mabalik sila dito, napakaswerte natin. Bibigyan ko na ng tubig tong mga to, mga kalae. Sama ng mga to para makapagsubo na sila ng maayos mga kalae. So tatakpan ko rin to mga kalae kasi nga yung init ay dito pumupunta. So naiinitan yung patuka nila at tubigan. Mahirap yun. Baka magkasakit sila. At ayun ang dagit natin, no. Lumilipad na. <laughs> Pauli-uli. Oh. Ang ganda pa man ang kulay. Pero hindi natin yan huhulihin mga kalae. Kung hangga't maaari, makuha natin yung dalawang young bird natin kasi naka MMFC yun mga kalae. Dahil nga wala na tayong magagawa dyan, Eh, yun. Ang gagawin na lang natin nga mga kalae ay palalagyan ko muna ng tubig tong mga kalae. At alpasan na natin yung mga ating mga alagang ibon mga kalae. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, ayan, nalagyan na natin ng tubig lahat ng kanilang painuman. So sasaraduhan na natin yan, tatakpan na natin yan. At the same time ito, nalagyan na rin natin ng tubig nila. Iiwanan natin yung patuka dyan. Nalagyan na rin natin ng tubig. Lahat naman sila ay goods na goods na. So pwede na natin itong alpasan mga kalae. At mamaya na nga natin silang hapon pauwiin mga kalae, para masanay na sila dito sa labas ng kulungan nila. Kung sila man ay mag-overfly, wala na tayong magagawa doon. Ganun talaga, kasama sa pagkakalapate yun. So sasaraduhan ko muna itong mga to mga kalae. So yun nga mga kalae, ano. So dito ko muna tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. Huwag mo rin kakalimutan mag-comment sa ating comment section para meron tayong mapag-usapan. Ikaw na bahala mga kalae. So bye-bye. Salamat.
Bakit? Anong nangyayari kay Bon?
Sino ang malupit? Pakibulong, sino ang malupit? Pakibulong, sino ang malupit?
Ay, Bon, anong ginagawa mo? Ba't hindi ka matahimik?